Kasi, eh, eh, an- eto kasi, teka lang ah.
Yun eh, yun yung nakikita ko eh. Kasi,
Il- ilang beses ka na kasi pinupukpok ni Kuya Dandy Dude.
alam mo kung anong pinagdadaanan ko, Gypsy.
Disadvantages kung magkakapatid ang magkakasosyo sa negosyo. Ano nga ba ang disadvantage ng magkakasosyong magkakapatid? Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang masalimuot at challenging na senaryo kung ang magkakapatid ang magkakasosyo sa isang negosyo. Hi, kung ngayon lang pala tayo nagkita, ako si Dandy. Isa akong empleyado at entrepreneur at ang kasosyo ko sa negosyo ay ang dalawa kong kapatid. Tara, let's get ready to rumble. Ay, este, magsimula na tayo. Ito ang kwento. Nung pauwi na ako kahapon from office, instead na mag-outline ako ng video content ko sa bahay, ay tumawag ang dalawa kong kapatid para mag-set ng meeting dahil meron nga silang nagiging issue at ito nga ang naging video documentation ng naging meeting namin.
Yan, napatakbo tayo dito. Nag-away yung dalawa. <laughs> So, isa lang. <laughs> Tayo, document natin to. Away yung dalawa. Sa
<laughs> So, nagkaroon tayo ng conflict ngayon. Napatakbo ko galing opisina kahit umuulan. Let us pray. Let's put ourselves in the presence of our Lord. Ano ba nangyari?
Hindi, sige, ganun na lang. Kasi iba yung nakikita mo, iba nakikita ko eh. Kung hindi mo nakikita, wala akong pakialam. Ganun na lang.
Alam nyo, kung ano meron na lang tayo, tayo na lang eh.
Hindi na, wala na, ako na lang.
Oh, yun, i-evaluate nyo yung mga pinagsasabi natin. Is it necessary to say that? Para maging maayos yung gagawin natin, yung ginagawa, yung tinatrabaho natin. An actual video ng aming meeting pag meron kaming inaayos na issue. Halong professional at personal ang approach. And according to my experience, here are the summary of the disadvantage if ang kasosyo mo ay ang iyong mga kapatid. Una na dyan ay ang separation of professional versus personal life. Mahirap paghiwalayin ang personal at professional na buhay kapag kapatid mo ang kasosyo mo sa negosyo. Ang mga issue sa trabaho ay pwedeng maging personalan.
Ang away magkakapatid ay may malaking disadvantage sa operation ng negosyo. Especially if startup pa lang at hands-on sa pag-ooperate ang magkakasosyo. Kagaya sa case namin kahapon, mas minabuti muna namin na mag-cool off ang isa at palipasin muna ang araw at palamigin ang sitwasyon. Pangalawang disadvantage ng pagkakaroon o kung magkakasosyo ay ang magkakapatid ay ang assumption of tasks. Dahil magkakapatid nga ang magkakasosyo, maaaring mag-assume na alam na ng isa't isa ang gusto o kailangan ng isa, na maaaring mag-result ng miscommunication at misunderstanding. Kaya kami, before, ulit. Kaya kami, before we started our venture, we make sure na properly balanced at malinaw ang tasks and responsibility ng isa't isa. Pero minsan, may mga unforeseen events talaga na magpapasakit ng ulo namin as we progress. And we take it as a challenge na pag natawid namin ay magkakaroon kami ng much more wisdom and mas magpapatatag sa aming relationship bilang magkakapatid at magkakasosyo. Ikatlong disadvantage kung ang kasosyo mo sa negosyo ay iyong mga kapatid ay ang hatian at pagkontrol sa kita ng negosyo. Ang usapin sa hatian at pagkontrol ng pera sa negosyo ay maaaring maging masalimuot. Ang hindi pagkakasundo-sundo sa pagdesisyon ukol sa direksyon ng negosyo o pamamahagi ng kita ay maaari ding maging sanhi ng seryosong alitan. Kaya naman sa simula pa lang ay maayos na namin itong pinag-usapan at pinagkasunduan. In-explain ko sa kanila na late talaga kaming sasahod and I trained them na tanggalin na ang mindset ng pagiging empleyado kung kami ay magsisimula ng business venture. Yun eh, pagsahod ng kinsenas at katapusan. Dahil ang sinimulan naming negosyo, ang sahod ay nasa dulo. Awa ng Diyos, ni minsan, since we started, hindi naman naging issue sa amin ang hatian sa kita o profit. Ginawa ko ang video na to to share with you the real life situation kung ano ang itsura ng operation kung magkakapatid ang magkakasosyo sa negosyo. May advantages at meron din disadvantages. Disadvantages na kapag napagtagumpayang maiayos ay mas magpapatatag sa isang negosyo at hindi lang uh, sa negosyo kundi sa aming relasyon bilang isang pamilya. Sa experience ko, ang pride at ego lang natin ang nagiging kalaban. At ito ay masusolusyonan if magiging mas malawak ang ating pag-unawa sa isa't isa. Ang business venture para sa akin ay parang pagpapakasal.
Hindi tayo dapat makipareha sa taong ayaw natin makasama habang buhay. Kaya sa venture naming magkakapatid na to, ay kung hindi namin malusutan ang mga hamong ito, it is an indication that we are not for each other. But for me, this is the best team that I have right now. And I hope and pray na matawid at mapagtagumpayan namin ang mga challenges at ang challenge namin sa ngayon na ito. By the way, tuloy-tuloy po ang operation natin dito sa Anahata sa M R B and we are open from two P M to twelve midnight. Message nyo lang po kami if you have any orders and yung link ng ating Anahata ay nasa description box. Maraming salamat sa pagtapos ng video ito and makisuyo naman to like and share this video sa gusto mong maka-business venture in the future. Tandaan mo, kung wala kang gagawing bago, wala ring magbabago sa buhay mo. Bye-bye po and God bless.